Good afternoon po.
Good afternoon dito ka, sir.
Sir.
Na-stroke si sir?
Opo.
Nahirapan lakad.
2021.
2021?
Opo.
Ilang taon na ba kayo ngayon, sir?
47.
47, bata pa, no?
Opo.
2021 kayo na ano? O di 45 kayo nadali.
Opo.
Okay. Ang sikreto talaga kasi dyan, sana napapanood nyo yung mga binibilin ko sa mga na-stroke.
Opo.
Kailangan talaga.
Diet.
Diet.
Yan. Kailangan talaga.
<laughs> Nanonood po kami lagi.
Oo.
Ayan, number one fan.
Respe, tawag niyan yung disiplina talaga.
Oh.
Huwag na kayong bumalik sa dati yung ano, kinakain. Kasi yan talagang nagpapataas ng high blood pressure natin. Pagka mataas ang high blood pressure natin, hindi na kayang i-accommodate ng mga brain nerves natin.
Totoo.
Ayan na. Kahit sabi mo parang okay ka, magaling ka na, pero merong pagkakataon na
Totoo.
meron ng ano, hindi mo na masunod. Hindi na, ayaw nang sumunod ng katawan. Kasi yung ano ng utak, yun ay na-damage.
Oh.
Ganun nga kayo, sir. Ito.
Mm.
Okay. Ayan, ganun. Yan, oh. Okay.
Pero
Sarap.
Yan, malapit. Eh, ano pala eh.
Opo.
Malaking chance. Ang ano nga lang yan, kunyari na perfect mo ng pag-angat ng pag-ganon. Sa paa, may maiiwan yan. Wala na siyang sakit pero minsan gaganon yan. Kumbaga, hindi mo mai-perfect na, no? Yung hindi mo na maigaganon.
dahil
Nangyayari talaga yun, lalo pagka, ano, severe yung ano mo. Yung dalawang tama, severe, tsaka yung ischemic, tsaka yung ano, sa, yung damage ba sa brain natin.
pumutok yung ugat sir boss eh.
Pumutok po.
Pumutok.
Opo, kumalat na yung dugo.
Biniyak ba siya?
Hindi naman po, awa ng Diyos. Pero na-ICU po siya ng 3 days.
Yung iba kasi, pag pumuputok, siyempre yung,
Yung nagkalat na dugo.
oo, yung pinaka-internal hemorrhage.
Opo. Opo.
Pinibiyak yun.
Opo, dinidrain. Yung mga kasama po namin ibang room, ganun. Siya po, awa ng Diyos, nung daw pong pang-apat na araw na, medyo ano na, parang miracle po na nag-heal yung ugat niya. So, yung volume daw po ng dugo, nakaya ng gamot.
Kaya na.
Opo.
Kasi yan, yun nga, yung bigla ang pasok na malapot na dugo, hindi kaya ng maninipis ng mga ano.
Yung ugat. Opo. Yun nangyari po sa kanya.
Ah, yung iba naman, hindi pumuputok.
Pumasok.
Nagkakaroon lang tinatawag na blood clot.
Opo.
Yun yung pinaka parang mild-mild lang.
Namama. Opo, yun namamaga lang po.
Oo, oh, mild-mild lang. Kaya ilang buwan, ang ito kasi, tatay nito. Ton, alas ton, ton. Tawagin mo. Ito ang tatay niya, stroke patient. Ang ginawa lang, ang kinakain kasi talaga, iwasan nyo na muna yung mga adobo, mechado, yung mga masasarsa.
Opo. Opo.
Tanggalin nyo na muna yan. Pirito.
Opo.
Gulay-gulay lang muna, mga isda, itambog nyo lang yun, sabay-sabay nyo ng pakuluan.
Bulaklak, papa.
Yan, yan mga yan.
Opo.
Magpapak kayo ng okra.
Ay, oh.
Nilagang okra, yung sinapaw lang sa sinaing.
Opo, eh. Opo.
Ganyan-ganyan lang muna. Kahit kain kayo ng kain. Tapos ang pinakamahalaga, syempre, walking, papawis. Magsuot kayo ng jacket na ano. Pag napagod, inom lang konting tubig, basain lang ano. Halika. Ano kinakain ng... Ito kasi stroke papa niya eh. Talagang ilang buwan ding lupaypay.
Opo.
Ganyan din. Anong kinakain ni papa mo? Ngayon, nakarecover na, nagda-drive na.
Oh, galing po ano.
Oo.
Kumbaga hindi na po talaga kumain ng mga may mantika yun.
Opo.
Gulay, mga ano na lang yun. Kanin, konting-konti lang din.
Yan talaga.
Opo.
Disiplina talaga.
Disiplina lang talaga.
Disiplina.
Kasi sir, oh, kita mo naman, oh. Ito.
Opo, yan totoo. Kanin po yan.
Mm.
Oo, kaya kailangan talaga bawasan niyo. Kahit magpapak kayo ng mga ano, mga, basta kahit kain kayo ng kain.
Opo.
Ang mahalaga, wala na. Yan. Tihaya kasi ako. Ako na to.
Pakainin ko na po siya na. Pero okra po kumakain po siya.
Oo, eh, masarap yun.
Opo.
Ito, yung tulong naman ito, tulong nitong ginagawa natin, matatanggal yung mga ipit-ipit pa, yung magpapahirap sa kanya.
Opo.
Upo ka saglit lang.
Kaso master kaya hindi ko makontrol minsan yung lakad ko, yung kuko sa paa yun 'no, gumaganon.
Baluktot.
Bakit? Alam nyo kung bakit? Yung nag-uutos, kulang na sa utak.
Oh.
Hindi kasi yan ordinaryong pilay. Dito yan sa kanya.
Opo.
Dito yan banda. Yun nga yung sinasabi ko, mawawala na yung mga sakit, pero yung gusto mo perfectin, hindi na.
Totoo.
Pag talaga putol, may pumutok talaga, ganun ang mangyari.
Kaya nga po.
Makaka-recover ka, mawawala na yung mga sakit-sakit, pero sa lakad mo talaga, mayroon talagang parang nakatigas kasi yan eh. Parang gusto kumuyos ng paa mo.
Opo yun.
Gumaganon, no?
Opo yan, ganyan. Opo.
Parang gumaganon. Kaya yung iba naman, ginagawa ng mga ibang sa nakita ko sa US, nilalagyan nila parang back, parang sa robot.
Oo.
Pati sa kamay.
Parang brace po. Parang
Oo, dito naman sa kamay, nakita ko rito mga improvise sa mga Pilipino. Nilalagyan lang nila ng ano eh.
di battery. <laughs> Yung gano'n po.
Tawag ito yung plyboard.
Ah, opo.
Plywood na manipis.
Opo, pampatigas.
Oo, para pansamantala muna nakatiyaya. Nakaganon, nakabuka. Kasi once na palagi nakaganon, wala na, titigas yung mga ano. Okay, tihaya ka.
Maghapon po yan nanonood ng vlog niyo. <laughs> Ay, sila maganda.
So, napapanood nyo yung mga stroke na inaano ko.
Opo, yun. Opo, ina-adapt namin. Ako, sabi ko pa, bawal ng ganito, ganyan.
Ayan oh, kita mo, namimilipit oh.
Sabi ni Master.
Kung gusto mo, kailangan talaga positive minds ka lang din gusto.
Oh.
Palagi mo nasa minds, gusto kong makarecover. Gusto kong makarecover.
Oh.
Ganun lang. Kasi minsan talaga, mainit din ang ulo nila.
Ay, madalas nga po eh. Ay, talaga, 2 years po mahigit talagang tiis.
Oo. Ganun talaga. Wala ka tayong magagawa. Kaya hanggat maaari. Nakita nyo, binibilin ko rin yun.
Mm.
Maging mapagpasensya kayo.
Totoo po.
Hanggat maaari, kung masama ang loob nyo, wag muna kayo ano.
Totoo po.
Naramdam niya yan.
Totoo po.
Nararamdaman niya yan. Pero yun nga, para sa inyo naman sir, isipin nyo palagi, napapagod din sila.
Kaya,
Kasi pag once naman sila naman na nagkasakit, wala na mag-aalaga sa inyo. Kaya kailangan balance lang din. Wag, kasi yung palaging mainit din ng ano, hindi nyo makontrol, hindi rin kayo makaka-recover. Kaya kailangan eh, yung damdamin nyo, isipin nyo, gusto kong gumaling. Kung di nyo man siya minsan mautusan, antay lang, antay lang. Kasi minsan napapagod din sila. Mahirap mag-handle ng ganito talaga. Kaya kailangan,
actually,
ang magtuturo, maniniwala kasi to sa mga taong alam niya nag-aano, nagtitreat.
totoo po, ganun po siya. Opo, totoo. Kaya nga po ako, simula nung after pandemic na, ala na, nag-resign na. Nag-alaga na lang po ako sa kanya.
Relax lang. Ito, kailangan to, malis to sir ha.
Nagis?
Sa umaga, walking-walking lang. Pagka gumaan kasi kayo, mas mababalance nyo yung mga walking nyo. Mas isusunod ba?
Oo, opo.
Yung susunod, makapag ano na kayo. Sa una talaga, eh, tiis-tiis lang. Hindi pa huli lahat.
Opo.
Malakas pa yung mga ano eh. Tsaka hindi kayo na ano, nakakapagsalita kayo. Yung mind nyo, hindi nagkulang.
Opo.
Hindi nag-isip bata. Hindi,
Opo, yun. Opo, yan sa kanya, ano po.
yung iba ganun, di ba?
Naging sharp pa nga po yung ano niya eh. Kaya, mas naging ano po, pala sermon.
Alam mo pag naka-ano na to, pag naka-recover na to, mas malumanay na to.
<laughs> Oh.
Oh, pag alam niya ano na, recover na siya, hindi na siya magagalitin.
Opo.
Ayaw niya na yung mga pagtatalo.
Opo.
Kasi ayaw niya na maulit <coughs> yung ganung pakiramdam. Sa una lang to, guilt-guilt pa.
Opo.
Pero pag naka-recover to, yung minor nito, maniwala kayo.
Opo. Naku, looking forward nga po. Naku, pinagdadasal namin yan.
Tagilid ka, sir? Sige, tagilid. Yan. Basta mindset natin, recovery.
Opo.
Ano?
Naku, wala naman pain eh. Tuwan-tuwa ka nga, nakarating tayo. Kunwari pa pa.
Yeah, kabilang side.
<laughs> Excited, wala nga pong tulog.
Nakita mo na
Excited eh.
Okay, relax.
Kunwari natatawa na.
Lambutan mo lang, sir. Sige, lambutan mo lang. Yeah, yun. Sige, lambutan mo lang para magtututunog yan mga buto-buto nyo.
Okay, tihaya. Okay, dito. Oh, hindi ako pinaghanda ni sir. Oh. Kita mo, nagpalinis pa ng kuko. Oh.
Ay, nahihiya po talaga sa inyo.
Relax lang.
Opo.
Okay, lambutan mo lang, sir. Yan. Isipin mo, relax.
Naku, nagpa-presentable siya.
Kung mapapansin mo yung dito mo, tsaka dito mo, very tight po. Nanggigigil kasi day by day. Kaya ganyan, yung mga muscle.
Opo. Oo.
Para sa kamay din yan eh. Yung iba nakaganon, no.
Opo.
Pero pag tinuturuan, oh, relax, relax. Kusa rin lumalaglag. Okay, dapa naman.
Kaya.
Sige, sige. Dahan-dahan lang. Sige, tingnan mo ako. Okay lang yan, okay lang yan. Yan. Medyo gumagalaw yung likod ko eh. May daga. Yun yung sa buto.
Oo.
Okay lang kayo dyan, sir? Hmm?
Hmm.
Okay. Saluyot, kumakain ka ng saluyot, sir. Kumakain kayo ng saluyot?
Opo. Opo.
Yung saluyot, lagyan nyo ng mais.
Ang totoo po.
Oo. Ang sarap.
Oo. Ibubulang lang natin yun. Hindi na po igigisa, di ba?
Hindi na, lagyan, magpakulo lang kayo ng luya.
Tubig. Opo. Luya, tas bagoong.
Huwag nang bagoong, bawal siya ron.
Ay, bawal po ba siya?
Bawal sa mga ganun.
Mm.
Haluan nyo ng ano, isda.
Opo.
Tilapia or ano.
Luya lang, tapos paminta, sibuyas. Pakuluan nyo yan, tapos pagka kumukulo na eh, laglag nyo yung saluyot, tsaka yung mais na kahit sa dilata.
Lagyan po, opo, tsaka yung okra, di po ba? Pwede magkasama yun.
Walang problema. Oh.
Taas mo konti, sir, ah.
Yeah. Sige, doon ka sa pinakamalakas na puwersa. Yan, dyan ka. Yan, yeah. Yan, attraction kita eh.
Taas mo yung balakang, sir.
Bawasan nyo na yung kanin niya.
Opo.
Sir, ang pinakamahalaga, sir, walking ha. Kahit hindi ka magtatakbo. Yung, hindi naman yung sobrang papawis na ano.
Opo.
Magsuot lang siya ng jacket.
Opo.
Yung mga ano. Okay. Relax lang. Inhale. Exhale. Isa pa. Inhale. Exhale. Ayaw ah. Exhale. Isa pa, sir ah. Inhale. Exhale. Yun. Para matiming yun, maabutin hanggang balakang, dyan ka lang.
<laughs> Oh.
Kailangan ko, sir.
Malambot eh, oh. Oh. Close, open. Oh, close. Open. Bilihan nyo siya ng yun, oh. Yung bola.
Opo, meron po siya, master.
Yan.
Opo.
Bilihan nyo siya niyan.
Opo.
Meron ako nun dati, pinamigay ko eh.
Opo.
Pinamimigay ko dito yung tag 10 piso na yun, nakikita yun.
Stress ball, opo. Ganun lang din po yung kanya.
Stress ball.
Opo.
10 piso lang yun yung
Opo. <laughs> Kaso lang po yun talaga dapat sipagan niya po.
kailangan talaga.
Kasi minsan lang, gano'n.
Basta ang mindset mo, gusto ko makarecover.
Opo.
Maiwanan ka man ng konting ano, pero ikaw, good ka na para mapakawalan ka na mag-isa. Okay, opo.
Sarap.
Yan, dyan ka lang. Wait lang.
Yay, masaya na siya.
Kita niya na idol niya.
Nakita niya na. <laughs>
Ayun, ito, yan. Straight ka lang, sir, ha? Yan. Yan, malambot na.
Yay.
Sir, ganito magiging training nyo, ha? Oh. Yan, okay? Sige. At, yun! Kaya naman pala eh. Sunod yan, malambot na yan. Sunod, tapos ganun, ha? Tapos yung stress ball.
Ayun.
Tapos yung sa walking nyo, hawak lang kayo sa ano. Sige, tayo kayo rito. Tayo kayo rito. Sige, kaya mo yan. O, kunyari, hawak ka dyan. Sige, hawak ka dyan. Yan. Kailangan grills eh. Tapos ganun, o, sige. Ay, kunyari, ayan. Sige. O, kunyari, o. Ganun. Yun. Sige. Day by day, matataas na yun. Sige, kaya mo yan. Yan, ganyan lang, sir, ha.
Galing.
Mapapawisan ka niyan.
Opo.
Yung makikreate na pawis niyan, hindi mo mapapansin, gumagaan ka na. Hindi mo mapapansin, gumagaan ka na. Susunod niyan, sir, pag magaan ka na, baka magaganon ka na yan.
Opo.
Kasi magaan na yung pakiramdam mo. Okay, ganun lang muna, sir, ha. Tapos, ma'am, samantalayin nyo na pagka napagod naman ni siya, bigyan nyo rin siya ng mga massage-massage kahit sa mga muscle-muscle lang, sa mga legs niya.
Opo.
Mahalaga yun.
Opo.
Tapos dito kasi, kaya na to ng ano, stress ball.
Opo.
Meron ako sa bahay.
Sisipagan mo lang.
Meron ka nun?
Opo, kailangan sipagan lang po.
Tapos ganun, sir. Oh, palagi mong gaganyanin yan.
Ganyan, ganito, ganun mo. Yan. Gayahin mo, yan.
Yan, yan, para mas straight. Yun. Oh, iangat mo nga mag-isa. Angat, ito. Angat. Okay. Yan. Oh, mataas naman eh.
Ayan, ayan.
Yan, oh. Oh, sige. Isa pa.
Ayan.
Yan, kahit mga ganyan-ganyan lang.
Okay.
Yun, taas eh.
Yay.
Okay?
Mm.
Malapit na eh.
Opo po.
Kunti na lang.
Opo.
Recover na yan. Tapos yun lang, sir. Sa diet. Kahit ka kumain ng kumain, basta huwag ka lang yung mga maaalat.
Hindi.
Para yung breathing niya, dire-diretso lang pag madulas kasing kinain nyo, dumudulas lang din yung hangin.
Ah, totoo po.
Ganun yun.
Opo. Kumakain naman po kami, masarap yun.
Okay?
Ng pakbet.
Masarap yun.
Opo, gano'n.
Yan, mga basta tinambog lang sa pinakuluan.
Bulanglang. Opo.
Okay?
Opo.
Sige sir, good luck ha.
Master, meron kami.